Hello, Adet Storya. Ako po pala si Nico. Araw-araw ko nakikita si Mama Rosa sa kanto. Nagtitinda siya ng lugaw mula alas singko ng umaga hanggang halos tanghali. Sanay na ako sa boses niyang, "Anak, lugaw ka, mainit pa oh." Akala ko dati simpleng tindera lang siya, pero mali pala ako. Isang umaga, napansin kong nakaupo lang siya, tulala, hindi nagluluto. Nilapitan ko siya at tinanong ko kung okay lang siya. Ngumiti siya ng pilit. "Pagod lang, anak." Sinabi lang niya yon, pero may kakaiba. Parang may bigat sa likod ng salitang pagod. Kwinento niya na may dalawang anak siya. Pareho nasa high school. Siya ang bumubuhay sa kanila mag-isa dahil umalis ang tatay nila. Hindi na nagbalik, hindi na nagpadala, at dahil doon siya ang nagtatrabaho kahit may iniindang sakit sa likod. Pero ito, habang nag-uusap kami, biglang may dumating na dalawang lalaki. Akala ko customers. Pero lumapit sila kay Mama at sabi, "Ma, kami na muna sa pwesto. Pahinga ka. Kami na bahala ngayon." Hindi ko agad nakilala. Yun pala, mga anak niya. Hindi ko malilimutan yung itsura ni Mama Rose. Nagulat, natahimik, tapos napaiyak. "Akala ko hindi niyo naintindihan pagod ko," sabi niya. Sumagot yung panganay, "Naiintindihan namin, Ma, nahiya lang kami aminin, kailangan mo rin ng tulong." Doon ko napagtanto, minsan ang mga magulang hindi humihingi ng tulong dahil ayaw nila maging pabigat. Kaya tahimik silang nasasaktan. Pero minsan din, kailangan lang nila ng isang taong magsasabing, "Ma, kami naman." Ngayon, ikaw naman ang tatanungin ko. Kung may magulang kang tahimik na lumalaban, paano mo malalaman kung pagod na pala sila? Ilagay mo sa comments ang sagot mo. At kung gusto mo pa ang mga kwentong may aral, subscribe ka sa aking channel, Adet Storya. Maraming salamat po.